Hi guys, morning. Ikot muna tayo sa market namin. Sa Sunday, it's a Friday day. Yan, ikot muna tayo kung tignan natin kung mga okay ba yun. Kasamahan ko. Nox naman talaga, oh.
Ano gagawin sa'yo?
<laughs> Mamaya, ipakita ko sa'yo mamaya yon yung sinabi ko. Ha? Oo. Yes, ikot-ikot muna tayo sa ating munting tahanan. So, yan guys, kung maayos ba. Yan. Hindi naman, hindi tayo dito. Yun, ikot-ikot lang, survey sa aking kunting tahanan na araw-araw dito. Yan, yung mo guys. Oh. Yun. Tingnan kung may mga butas, refillan, orderan. Yes. Kepi. Yan. Mga namin for daily. Direct. Yes. Yun, tapos na aking pag-iikot-ikot. Okay, doon naman.